Inisa-isa ni Vice President Sara Duterte ang anyay kasinungalingan ni P N P Chief Rommel Marbil kaugnay sa binawing security detail ng bise. Kasunod yan, nanawagan ng mga kaalyadong senador ni V P Sara sa mga gustong mag-volunteer para protektahan ang pangalawang pangulo. Nasa frontline ng balitang yan si Mylan Enriquez.
Walang prenong binanata ni Vice President Sara Duterte si P N P Chief Rommel Marbil kasunod yan ng pagbawi sa pitumpu't limang police security personnel ng bise na inilipat sa National Capital Region Police Office o N C R P O. Una nang sinabi ni V P Sara na okay lang naman daw yan, pero may inilabas na open letter si V P Sara sa social media laban kay P N P Chief Marbil. Muli niyang binigyang diin na hindi apektado ang kanyang trabaho bilang ikalawang pangulo kahit pa binawasan ang kanyang security detail. Yun nga lang, hindi raw nagustuhan ni V P Sara ang mga aniyay kasinungalingan ni Marbil sa mga interview na napapanood ng taong bayan. Unang punto ng bise, sadyang ginawa raw ang Vice Presidential Protection Division para hindi pakialaman ng mga gaya ng P N P Chief, ang security ni V P Sara at ng mga susunod pang Vice President ng bansa. Pinabulaanan din ng bise ang sinabi ni Marbil na nag-request sila sa Office of the Vice President sa pag-pull out ng pitumpu't limang police personnel. Giit ni V P Sara, walang nangyaring request. Sinabihan na lang daw sila na kukunin na ang mga naturang tauhan ng P N P. Hindi na raw pumalag ang kampo ni Vice President Duterte. Dagdag pa ng bise, hindi rin totoo ang sinabi ni P N P Chief na walang banta sa kanyang buhay, kaya binawasan ang kanyang security detail. Aniya, meron ngang malisyosong naglabas ng video niya habang nasa N A I A. Nakuhanan din daw dito ang kanyang asawa at mga menor de edad na anak na malaking banta raw sa kanilang seguridad. Kamakailan din daw nang bumisita ang ilang operatiba ng P N P sa lugar kung saan siya nakatira para mag-surveillance. Pilit daw nilang inaalam kung saan ang bahay na inuupahan ni V P Sara, ang bahay kung saan din daw nakatira ang kanyang mga anak. Mabuti na lang daw napigilan ng mga opisyal ng Homeowners Association ang mga pulis. At kung totoo raw na walang nakikitang banta si Marbil laban sa kanya, bakit daw nagtira pa ng apatnapu't limang tauhan ng P N P sa kanyang security detail na si Marbil pa raw ang pumili? Ang gusto lang daw ni V P Sara ay tigilan na ni Marbil ang pagbanggit sa kanya sa mga interview. Sinubukan ng News five na makuha ang pahayag ni P N P Chief Marbil nang dumalo siya kanina sa pagdinig sa Kamara, pero ngiti lang ang kanyang tugon sa mga sinabi ng pangalawang pangulo.
Nakahanap naman ng kakampi si V P Sara kay Senator Ronald Bato de la Rosa. Nanawagan siya sa mga retiradong pulis at sundalo kung sino raw ang mga gustong mag-volunteer na security detail ng pangalawang pangulo. Tingin daw ng senador, may nag-utos kay Marbil na bawasan ng security detail ang bise.
Alam ko naman si Chief P N P, hindi naman yan siya mag-decision na ng gano'n, no, kung wala instruction galing sa taas. Hindi naman uh, basta-basta ang Chief P N P ka, tapos uh, tanggalan mo ng security yung number two na uh, official ng Pilipinas.
Nang tanungin ng News five kung sino ang tinutukoy ni De La Rosa na nag-utos kay Marbil, ang sagot lang niya,
To, to whoever, whoever is above him, either uh, above him or somebody that is controlling him. That, that could be the most, uh, one, most uh, possible uh, situation.
Tulad ni Senator Bato, nanawagan din si Senator Robin Padilla sa mga gustong maging bahagi ng security detail ni V P Sara. Partikular na raw yung mga dating rebelde na boluntaryong sumuko at gusto nang magbago. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.